So ayan guys, nandito tayo sa taas, oh. <laughs> Good morning. So ayan. Medyo umakyat tayo ngayon kasi tutulong tayo sa pagtatanim. Ayan yung aming ano, konting trapal na ano para hindi mabasa ng ulan. <laughs> Magtatanim kami mamaya-maya ng mga kamatis, mga idol. So ayun, sana maging maganda yung tubo. <laughs> Kayod-kayod tayo mga idol. Tutulungan ko yung aking ano, bayaw. So ayun guys, so, kami palang dalawa dito, kinuha yung mga gamit dun sa kubo. So ayun mga idol, yung ano, yung punla ng kamatis. Punta natin mga idol. So ayan, yung aming punla ng kamatis, oh. O, di ba? Trail, tatlong layer yan mga idol. Tingnan mo, ang gaganda ng ano, tubo, oh. So ayan. Pwede na yung itanim, kaya kailangan ng itanim kasi baka sa isang araw eh uminit, eh mahirap mag-ano ng lupa at mahirap yung tubig dito mga idol. So ayan oh, tatlong layer siya. <laughs> So yung tataniman yan mga idol, ayan, sobrang lawak ng tataniman yan. Ano to, sa mga farmers talaga, mga area by area. So ayan mga idol, oh. So ayan, thank you guys. Stay safe and healthy everyone mga idol. God bless us all. Bye bye. See you next video guys. Please follow.